Ang aming puso ay punong puno ng tuwa at pasasalamat sa lahat ng sumuporta sa programang inihandog ng Bangsamoro Human Rights Commission, ang Libreng Legal na Tulong Para sa Bangsamoro for the 5th Bangsamoro Foundation Day 2024.
Tulong na inihahandog ni BHRC, ano pong gusto niyo sabihin sa programang ito?
Gusto ko lang magpasalamat sa BHRC sa handog nyo na libreng legal na tulong para sa Bangsamoro. Malaking tulong ito lalo na sa ating community sa Bangsamoro na malaman nila yung mga rights nila, legal rights nila bilang isang residente ng BARMM. And of course, ako, malaking pasasalamat ko rin kasi naka-avail ako ng yun, free legal notary. And then yun, for consultation na rin. Maraming salamat sa programa.
Ang gusto kong sabihin sa BHRC is, unang-una is maraming salamat kasi napansin ko itong program na ito is annually siya kina-conduct. So parang malaking advantage ito sa amin na unang-una sa employees kasi ngayong January, di ba, uso ang mga submission ng mga SALN. So, unang-una, malaking tipid ito sa, syempre sa budget and sa time. Kasi instead na pumunta ka sa mga lawyer sa labas, meron ng parang one-stop shop dito. So maraming salamat talaga sa BHRC. And bukod doon, I think better din na magkaroon din tayo ng ganitong program sa ground or sa community para mas ma-reach natin yung mga tao, yung mga community, para mas mapalaganap natin yung unang-una service ng BHRC and ma-educate natin sila sa mga need nilang malaman when it comes sa mga batas, mga karapatan nila bilang mamamayan ng Pilipinas.
And then sana po marami pa kayong matulungan na gaya, hindi lang gaya namin, kundi sa ibang komunidad na nangangailangan din ng libreng ganitong mga offer ninyo. Maraming salamat.
Una sa lahat, ako nga po pala si Hamen Basigan Kalawan po, no? Isa pong medical technologist at isa po sa mga requirements po para makapagtrabaho ka is kailangan mo ng mga legalities katulad ng SALN. So napakaganda po na meron kayong ganitong programa which is libre. Malaking tulong ito sa amin ng mga nagtatrabaho at mas magiging mas mabuti pa ito kung sakasakali dadalhin nyo next year or kung magkakaroon man sana kayo sa mga communities kasi maraming mga kababayan natin na nangangailangan ng mga legalities patungkol sa mga lupa, patungkol sa diborsyo, or kung ano pa man. So siguro mas mainam po na dalhin natin to sa field.
First po, maraming maraming salamat po sa BHRC sa ganitong klaseng programa. Kami po mga empleyado ng Office of the Chief Minister Hour ng BARMM ay makaka-avail po ng free notarization at hindi na po namin kailangan pumila. And sana po itong mga ganitong klaseng programa ay mahatid natin sa ating mga komunidad dahil alam naman po natin ang ating mga kapwa Bangsamoro sa komunidad ay medyo nahihirapan sila pumunta sa syudad, sa mga opisina para mag-avail ng mga notary, ng mga legal services. Kung tayo po mismo sa BARMM ay pupunta sa ating mga komunidad, mas ma-appreciate po nila ang puso at ang puso ng Bangsa government ay para po sa ating mga regular at na Bangsamoro po.
Gusto ko po sabihin na maganda po yung programa. Salamat po sa ganitong programa kasi nabibigyan ng pagkakataon yung mga kababayan natin Bangsamoro na walang kapasidad na magpunta sa mga attorneys para magpa-notarize o libreng serbisyong legal. Maganda siya kasi yun nga po, malaking tulong ito para doon sa ating mga kababayan na Bangsamoro po.
Malaking tulong siya sa iba kasi since dati din na ano din tong programa na to na naga-free sila ng legal ano sa mga empleyado dito sa Bangsamoro. Then ano siya, makatipid din siya sa mga kababae, sa mga employee din na ano dito sa
Ang BHRC BARMM ay patuloy na magsisilbing tulay at karamay ninyo sa pagpapatibay, pagpapalaganap at pagproprotekta sa mga karapatang pantao ng bawat mamamayang Bangsamoro.
Pagpalain Bangsamoro, BHRC, kawagib for all.